Guys, <clears throat> punta tayo ng kahit saan tayo. Parang binungkal na nila to. Saan, saan? Diretso lang?
Oo, sabi niya na may ganun. Ano ba yung bike? Ay, nandun pala akong payo! Ha?
198 meters ahead. Halatang binagyo dito ah. Kaya ba motor dito? Te, kaya motor dyan? Thank you. <laughs> Grabe to ah. Parang ano to ah. Adventure. Hey. Guys. Saan, saan?
Hindi ko lagi kakalsada.
Grabe naman to. <laughs> Lubak-lubak pala dito. Open for... Uy, ang ganda ng picture. What's up, guys? Ano yun? Hey! Dito ba pinapark yung motor? Ay, pinagdi-date pa. <laughs> Walang iya.
Talaga ito. Oh, shit, puta.
Guys, dito na kami sa Adelaide. Dito na ako sa Adelaide. First time ko dito.
Uy, magdilim na talaga.
Wow!
Pangit na yung ano.
Wow! First time sa Adelaide Beach Resort. Wow! Dito na kami, guys. Adelaide.
Adelaida guys. Naghahanap ba kayo ng lugar na pwedeng pagtambayan? Nakakawala ng stress. Ito na ang lugar para sa inyo. <coughs> Ito pala yung Mount Labo eh. Ha?
Malay ko. Uy, mami,
Diyan sila nag-hike. Wow, ang ganda naman dito.
So, hi guys. <laughs> Hi guys.
Ay guys daw. Ay, sino yan?
So, hi guys.
Sino to?
Gagi.
Miss, ano ang pangalan niyo, miss?
Ay, naalala ko yung video na ano. Ginawa yung first year.
Aray ko.
Tanga.
Langya. Guys, oh, tingnan niyo yung view dito guys. Eh. First time mo lang din. Butog ka, sabi mo pangalawa mo na eh.
First time ko dito, be. Yung iba nakita ko, yung resort na iba.
Eh, meron pa silang
Uy, mapicture tayo, be. Ay, yung...
ganito dito. <laughs> Woo! Ah, tara, picture. Picture taking. Ma-picture ka?
Oo.
Sige, sure.
Ay, tao lang.
Di ah.
<laughs> It's me again. <laughs> Dali. Pupunayin ko yung aking ID. Ay, paano ba?
Tama pa ba?
Oo, pe.
Meron pala ditong daan eh. May ilog ata dito. Kaya nyo yan. <laughs> Dito lang ako nagba-vlog. Ang mapapayo ko sa inyo is, gaano man kabigat yung dinadala nyo, bawasan nyo yan para maganang kayo. Okay? Ito nga pala si Johnrey.
Baka mali ka mag-motivate.
<laughs> Grabe. Ano pala?
Gaano man kabigat yaan.
Ah, sige. Ito. May kasama ako. Meron siyang ano. Ano masasabi mo sa damang?
Kung may mabigat ka mang pinagdadaanan, bakit diyan ka nagdaan? At bakit mo binuhat? Tanga ka ba? <laughs>
Then, sabi ko sa inyo, ang galing niya magbigay ng motivation.
Bawal naman. Bawal naman.
Nakaka-inspire talaga. <clears throat> Yes guys, pauwi na kami. We just tried to Pumunta lang dito sa ano, Adelaida ba to?
Anong Adelaida?
Adelaida?
Adelaida. Ay, oo, Adelaida nga. Tama nga.
Oh, Adelaida.
Ay, ang ganda ko din eh.
Bye-bye guys. Hanggang sa muli. Sama ka pala yung ano ko, tawag yan, ka-batch ko dati. First year college. So yan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye! The beginning. <laughs> The beginning. <laughs> Gabi na. So, we're about to go home.
Uy, ang helmet ko na ito. Iniwan ko ano?
So ngayon, maraming salamat guys. <clears throat> Anyway, kung sa tingin <laughs> nyo nahihirapan kayo sa pinagdadaanan sa buhay, okay, kaya nyo yan. Gawin nyo. Uy, huwag mo picturean. Nag-motivate ako ng tao.
Ang gawin nyo.
Ang gawin nyo, huwag nyo daanan yan.
Hindi. <laughs>
Lumipas kayo. Laktawan nyo yung daan.
Kung kaya ng iba, ipagawa mo sa kanila.
Kaya mo rin. <laughs> Yan.
Kaya pala. <laughs>
Tama yan. Lang yan talaga to. Sama ko. Loko-loko talaga eh. Guys, bye-bye.